Oh, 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 oh.
Ayan siya, oh.
Ay, ay, ay. Alit lang. Oh.
Ay.
Ay, ay, mayroon pa, mayroon pa, mayroon pa.
Ayun pa
Mayroon pang isa.
Ayun, oh.
Ay, sandali. Kunin mo, kunin mo yan. Galems. Nagsama sila sa butas. Ito nang mga nakita.
O yan. Siguro mag-asawa yan, no?
Mag-asawa.
Ay.
Eh, buti dumating kayo. Eh, yung ahas dun, lagi ko nakikita dun sa may kubo.
Ah.
Sana mahuli natin.
Ano bang ginawa niyo? Mayroon kayong ano doon? Alaga doon.
Ah, may itik ako dun.
Ay, mayroon naman namamatay sa mga itik, no?
Kaya, ah, meron. Minsan eh.
Ayun, kinakain ng cobra.
May tagulan pa naman.
Hmm.
Okay yan mga bro. Ah, andito tayo.
Kagat.
Ah, nagpapahuli ng ahas doon sa may kubo niya dahil marami daw siyang itik doon. Namamatay yung mga itik niya. Lagi daw nakikita yung ahas dito sa ano, sa may kubo. Eh, sa bagay, tagulan ngayon kasi kung saan yung mataas na lugar niyan, doon lahat na natatakbo yung mga ahas.
Baka dun lang yun. Sana mahuli natin.
Okay. Ah, sige, punta na natin. Okay mga bro. Punta na natin. Baka sakaling ma machamba natin para yung kanilang mga...
Makina, yan ang lalagyan.
Natatakbo yan kung wala na rito yan.
Butas ata yan.
Maraming butas daga dyan.
No, nakikita mga ang
Minum ya. Pagkanya niya kayo eh. Hindi kanya ila kayo.
Isabela.
Wala, ay abong, bala may abong eh. Tinay.
Oh.
Hindi na yung biya pa punta kayan.
Wa, kay tinay na kayo eh. O, siyempre, wala nga lahi pa man.
Hmm.
Ibalik kayo. Siyempre, atin ay mamuntak malinis kayo.
Hmm.
Maranong. Bali nga, dapat na kayo. Kanya-kanya niya siguro kayo.
Oh, basle-basle ya kanya kan.
Kasi tapapan kayo nung ini, ma... Sa akin niya lalam mo naman.
Hmm.
Muna na.
Dami palang butas oh. Daming butas oh. Meron pa dyan.
Ay, mapainit lang baka.
Hmm. May bakas.
Sudsudin ko sana eh. Sudsudin ko sana ng ano, hindi ko sinudsod kasi para makita niya.
Hmm. Bah. Ano to?
Hindi ka, tatalam na lang din ko yan.
Ali ko lang. <laughs>
Ako.
Taga-video ko mo taga-edit.
Kailan niya pa kano eh.
Na?
Yung cobra talaga, kumanyan niya.
Oo, oh, apil depensa na kasi ito.
Ito nga pa, ito nga pangarnar na.
Hmm.
Kumanyan niya.
Ito kaya, wala kaya.
Ayun,
Baka dyan.
Ito yung sintas mo na nakalagay.
Yun.
wala.
Walang butas.
Baka sana. May butas.
Ewan ko lang, hindi ko nakikita. Wala.
Di ba butas yun?
Ay, butas.
Yun. Ay, ano yan?
Ay, yung ahas tulog.
Taas tulog.
Ahas tulog.
Huwag yung istorbohin kung natutulog.
Ano natutulog?
Hindi.
Lumabas na nga eh.
Saan galing?
Ay, may, bu may butas doon, oh.
Dito sa kahoy. May butas pa dito, Suma. Oh. May bakas ata oh.
Oh, yan.
You know, oh. Suma.
Oo.
May butas dito sa may pinagtanggalan ng kahoy.
Ano yun?
Ayun oh, may bakas. Bakas na
Hindi ko lang ito kung talagang hindi ko umalis.
Parang papunta doon yung butas. Oh.
Pupunta sa loob. Ay, ano, doon oh.
Yung bakas ito ay.
Iya pa?
Yung ba? Buliga. Una, tagis ni. Yung bakas oh.
Ang tigas ng mundo.
Yan ko ni. Bakas na oh. Latagis na yung laman na. Oh. Wala na atang butas.
Kung saan ako?
Ay, yun. Eh. Butas pa.
Araw.
May bakal pa naman, oh ba?
Tatanggal to.
Tanggalin muna natin kaya ito. Babalik na lang. Pakikita muna.
Oh, lalagay ko.
Ay.
Taas tulog din yan.
Ito, bakas na bakas, oh.
Oh, mas na.
Bakas na bakas.
Bakas.
Pesto kita nga taga-buklayan.
Ito mga wakat.
Oh, kunin na ano.
Ito, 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 ito. May gumagalaw. May gumagalaw dito.
Ah.
Dito. Ayan oh. Ayan siya oh. Oh, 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 oh.
Ayan siya, oh.
Ay, ay, ay. Alit lang. Oh.
Ay!
Ay, ay, mayroon pa, mayroon pa, mayroon pa.
Ayun pa, isa, oh.
Mayroon pang isa.
Ayan, oh.
Ay, sandali. Kunin mo, kunin mo yan. Galems. Nagsama sila sa butas. Ito na ang mga nakita.
O yan. Siguro mag-asawa yan, no?
Mag-asawa. Ay,
Ay!
Ha, ha, ha.
ay, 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 buga, buga, buga na kamandag, ah.
Ay, mata, mata, mata.
Tapang mo naman.
Yung mata, yung mata.
Eh,
Okay.
Ban, ha?
Sige, sige, dali mo doon sa malinis.
huwag mo akong kakagatin. Perfect.
Wala na?
Okay, mga bro. Ala na. Nagsama sila sa butas. Ito na nga yung nakita.
Na, oh, mga tol. Oh. Pang mo.
Laban.
Sikat dyan natin.
Nandyan sa bag.
Asan bag?
Diyan sa bag. Kulukukay na abo mo yung kamay ko, ah. Naka, nakainom na ng tubig.
Sumu, sum, sumuka yata.
Hindi, nakainom ng tubig. Mga tol, oh.
Oh, mga bro.
Ah.
Eh, mga bro, dalawa. Sandali, sandali. Okay. Okay, mga bro.
Uminom ng tubig, eh. Pangandag pala, eh.
Nagapas na, halos nagapas na lahat. May tubigan lahat. Ayan. Dahil dito kasi yung mga daga, uh, gumagawa ng mga butas dito. Ayan, alam mo naman yung mga asa talaga nangabol ng daga. Ah, tingnan mo. O, tingnan mo yung butas. Ay, wala silang pagbabay. Yan. Pinagawa kain natin ito. Yan. O, nandun lang pala sila. Magkasama. Magkasama sila.
Okay mga bro. Ah, nakuha na tayo ng dalawa dito.
Lumalaban pa yung isa.
Wala ba?
<laughs>
Ah, pupunta pupuntahan pa natin yung ano, pupuntahan na pa natin yung kabila.
Umabot.
Ah, baka sakali mataas din yan eh. Parang mataas, parang mataas. Kasi oh, ang daming mga puno. Yan ang chicheck natin, titignan din natin. Baka makachamba rin tayo dyan.
Wala pa isang
Wala na dito. Ala, doon lang yung nahuli natin, yung nakita nila. Yung nakita nila sa kubo, yan, nakahuli tayo ng dalawa. Okay mga bro, ah, ayan, kasama natin si Glenn, magpapauwi na tayo. Ayan, ayan, isa.
Ah. Ay, salamat na
Nagturo.
Mag, ma, oh, nag, mga panatagan na ngayon yung mga, yung mga, yung mga itik niya pa naman nangingitlog.
huli natin yung ahas. Oh, panatag na.
Kaya pag pinasok ng cobra yan, nabubulabog, hindi na sila mangingitlog.
Hmm.
Ito, ah, nagporsige talaga na pinuntahan tayo. Okay mga bro, papauwi na tayo.
Hapon na. Hindi ka naman naggabi. Gag.